Hello mga sis! For today's video, magluluto ulit tayo at ang ating lulutuin ngayon ay ginisang ampalaya. Alam nyo guys, sobrang mura ngayon ng ampalaya sa ating palengke dahil talagang 30 pesos lang ang isang kilo ng ampalaya na sobrang mura talaga at mapapabili ka talaga at mapapakain ka ng ampalaya ngayon. Chares. So ayun na nga, dahil sa sobrang mura niya ay talagang bumili tayo ng ampalaya para naman meron tayong ulam. Yung typical na ulam na nilalagyan natin ng ginigisa ng itlog, gigisahan ng itlog, lalagyan ng sardinas. Pero this time guys, typical na gisa lang talaga ang gagawin natin ngayon sa ating ampalaya. Yung magigisa lang tayo ng bawang, sibuyas, kamatis, and then ilalagay natin yung ampalaya, tapos lalagyan natin ng mga pampalasa. Hindi na tayo maglalagay ngayon ng mga any ingredients like karne, itlog, or sardinas, o whatsoever na pwede nyo ilagay. This time is napaka-basic at typical na ginisang, gisang-gisang ampalaya lang talaga siya para naman mas mapil natin lalo yung lasa ng ampalaya. Alam ko marami sa inyo ang hindi kumakain ng ampalaya dahil napapaitan. Pero once na nasanay ka na, magugustuhan mo talaga at sobrang masustansya ang ampalaya. Lalo na ngayon medyo tag-ulan at talagang nagtitipid ka dahil murang-mura ang ampalaya. So, swak na swak sa budget ang pagluluto ng ating gulay na ampalaya na masustansya na, swak pa sa budget ngayon tag-ulan, ngayon tagbagyuhan. So, ayan, napaka-basic lang naman. Gusto ko lang i-share sa inyo yung napaka-gandang luto na ginawa natin dito. Talagang ginisa lang natin, tapos lalagyan lang natin ng paminta o kaya Magic Sarap, asin. Bahala ka na kung anong gusto mong pampalasa, mga ses. Pero ang pinakamaganda dito, wala ka masyadong ilalagay, as in basic lang talaga. Hayaan mo lang ang lumutang ang lasa ng ampalaya sa iyong sibuyas, bawang at kamatis. And then, maglagay ka na ng seasoning kung anong gusto mo. Yun lang, napaka-basic lang at napakamura. So, bumili na kayo ng ampalaya habang mura pa ang ampalaya dahil pag nagmahal to, mahihirapan na naman tayong bumili ng bumili at magluto ng ginisang ampalaya. So, yun lang mga ses. Gustong-gusto ko lang i-share sa inyo yung mga luto event natin at luto moment natin. Sa mga hindi pa naka-follow dyan, please follow naman and share in our video para marami pa tayong luto vlog together. So, maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Love, love, love. Bye, sis!